Ayan na guys, nasa
Ano yung apelyido ng taga Lambakin? Ano apelyido mo? Diyos?
Solanoy.
Ha?
Solanoy.
Ah, Solanoy pala. <laughs> Oo.
<laughs>
Kunin mo na yung helmet pa ron. Hindi na ako.
Ayan, nagsasama-sama na naman yung mga makukulit. Yan ang ating mga kasama guys, sina Sir.
Anong ano ni ano fighter? Pangalan ni fighter?
Sana si Bodo, Bodo. Nawawala si Bodo.
Sino ba si tayo makilala?
Tayo na deployed, Pasig City Cemetery. Bilihan din ng mga kandila dyan. O kaya kung nagugutom kayo, at saka ito rin ang outpost ng ating mga medic para sa in case na magka-aberya, emergency, ayan. May mga lalapat ng ating mga first aid. Ayan, ang daming tao. Ayan, naka-duty na ang tropa guys dito sa may sementeryo dito sa may Pasig. Ayan, ikot-ikot lang ang tropa para sa mga iba na ikutan natin kasi tulad ng mga iba na nagiinuman ay bawal yan dito. Guys, ganyang style na
Magdamag. <laughs> Wala tayong magbidyoan, kala nyo ah.
Ang galing! Ang galing! Matindihan talaga sa dami ng tao. Ayan. Magkabilaan niya ng sementeryo. Sementeryo rin ito, ayan. Pumunta lang kami dito para magpakita sa ating hepe. Nandito po siya.
Pero yung aming dutyhan ay doon po sa kabila. Guys, inulan na tayo. Ayan, ulan-ulan na. Wala.
Babae dito po.
Ayan guys, kanya-kanyang silong na kasi malakas na yung ulan.
Huwag naman doon silungan dito.
Ayan, no.
Hanggang doon sa may mga libing-libing. Ganun.
Kami nang nag-uuwian kasi malakas na yung ulan. Ayan. Mga basa na sila. Ayan, oh, ang daming tao guys. Tinodohan na tayo ng ulan. Bumigay na talaga yung ulan. Nandyan na si Leon. Ayan, kanya-kanyang silong na lang. Yung dalawa, oh. Hindi kayo pinalabas?
Baliw kaya yata eh. Kaya wala na yan, 11.